Okay, alright. Magandang araw sa atin lahat mga kaibigan. Oo, tayo naman ay may pag-uusapan ngayon. Pag-uusapan natin mga kaibigan ang Pogo at Pigo. Grabe ano. <sighs> Anyway, alam niyo mga kaibigan, ang Pogo ay inalis na sa ating bansa. Actually, sila ay pinaalis, inabolish na. So sa madalit salita, wala nang Pogo sa Pilipinas. Pero hindi natin alam kung meron o wala na. Kasi hindi naman yan lahat na ibabalita talaga ng totoo. Ngayon, ang pagkakaiba ng Pogo, kasi mga kaibigan, ang Pogo, ang mga naglalaro niyan, mga nandun sa ibang bansa tulad ng China. Dun sila naglalaro. Ang nag-a-assist lang niyan ay yung nandito sa Pilipinas. Ibig sabihin lang, ang gumagawa dito ay mga Pilipino. Sa madalit sabi, sila ay may mga trabaho. O yung mga tawag-tawag, yung sinasabi mga parang call center. Oo, ganun. Eh di wala na ngayon yun mga kaibigan. Kumbaga, nagkaroon ng hanap buhay ang mga Pilipino dahil sa Pogo. Dahil nga doon. Ay di nung nawala na si Pogo sa ating bansa, nawala na syempre ng trabaho yung ating mga kababayan, ano? Ngayon, nag-create ng panibagong programa ang gobyerno dahil inalis na nga si Pogo. So, ang ipinalit si Pigo. O, di ba? Ngayon, si Pigo, mga kababayan, tinatawag ito na Philippine Inland Gaming. So, kaya nga Pigo. Oo. So, ngayon, ang siste pala nito mga kaibigan, ang naglalaro ay mga Pilipino. O, di ba? Kung nung sa Pogo, ang naglalaro, mga ibang lahi. So, ngayon, dito sa Pilipinas, ang Pigo, mga Pilipino ang naglalaro. According ito kay at Senador Chiz Escudero, ano? Pilipino ang mga naglalaro. So sa madalit salita, tinuruan natin ang ating mga kababayang Pilipino para magsugal. Tama? Tinuruan natin sila para magsugal. So dahil nagsusugal na ang lahat, dahil nauso na sa mga online gaming ang sugal, at ini-endorse na ito ng mga influencer ang iba't ibang klaseng gaming sa cellphone. Kaya naman marami nang nalululong sa sugal dito sa ating bayan. Noon, marami naman talaga. Kaya lang, ibang klaseng sugal ngayon.
One click away na lang ang sugal sa ating bayan. Ito ay pigo kung tawagin. Mga Pilipino ang naglalaro. So, madalit sabi, kapag nalanguna sa pagsusugal ang ating mga kababayan, mga kaibigan, mawawala na sila ng, alam mo na yon, pera. Ultimo kakainin na lang, isinusugal pa. So sa pagsusugal nila, sinong nagugutom? Ang pamilya nila. Bakit? Dahil nga sa sugal na yan. Dahil dyan sa pigo na bagong bukas ngayon. At tingnan natin mga kaibigan. Di ba maraming online gaming? So sa online gaming, meron ka lang laman sa GCash mo, pwede ka nang sumugal. O di ba? Kaya maraming mga nagpapatotoo na mga kababayan natin na sila ay nalulong sa ganitong sugal. Ilang milyon ang, meron nga isang artista, o hindi naman siya artista. Ewan ko anong tawag sa kanya, isa siyang ganyan. Oh, sinabi niya sa kanyang video na siya ay nakaubos ng ilang milyon dahil sa ganong sugal. Ang atin lang dito mga kaibigan, kung ang Pogo ang naglalaro ay mga taga-ibang bansa o ibang lahi at nakakapagbigay siya ng trabaho sa mga Pilipino at inalis, inabulis, marami nga naman daw mga kung ano-ano na syempre bilang mga Pilipino, hindi naman yan nila lahat nalalaman ang kung ano ang totoo kasi hindi naman yan lahat inilalahad ng mga taong nandyan sa posisyong yan. Inalis nila at pinalitan nila ng pigo. At ang naglalaro ngayon, mga kapwa nating mga kababayan. Sa malaot madali, <clears throat> excuse me, ang ating mga kababayan, mawasak ang kanilang mga pamilya. Bakit? Siyempre, kakarampot na kinikita sa kanilang trabaho, isusugal pa nila. Diba mga kababayan? So ano ang pagkakaiba ng Pogo sa Pigo? Ang Pogo, taga-ibang lahi ang naglalaro. Ang Pigo, kababayan natin ang naglalaro. Yun ang pagkakaiba nilang dalawa. So saan ka ngayon? Ano ngayon ang pipiliin mo? Ang inalis, ang taga-ibang bansa ang naglaro, o pinalitan ng pangalan pero same pa din sugal, pero mga kababayan natin ang mga naglalaro. Nawa, mga kababayan, Huwag tayong mahumaling sa pagsusugal, lalo na sa mga online gaming na ini-introduce ng mga ibang influencer, ng ibang mga vloggers. Huwag natin hayaan na tayo ay malulong sa ganitong klaseng gawain dahil tayo rin ang magsasuffer sa malaot madali. Ang ating mga anak ang magsasuffer, parang hindi lang tayo nalulong, tinuturuan na rin natin ang ating mga anak paano magsugal. Yan ang katotohanan dyan. Dahil kung anong ginagawa ng mga magulang, ginagaya ng kanilang mga anak. Kaya tandaan natin, i-preserve natin ang pamilya, huwag nating hayaan na mawasak ang ating pamilya dahil lang sa mga sugal na lumalaganap ngayon sa ating lipunan. So yun lang ang aking maibahagi. Nawa ay may mga nakarelate at tandaan natin, God is good. Please subscribe and like and follow. Thank you. God bless you all.